Reels lapan ko. Ang mga kapishing. Daming tinga dito. Ang mga toray. Mga kapishing. Hinila na po yung payo, hinila na. Maraming toray na. Yan. Doon nga dito. Oo, kukulo ano. Yung payo, hinila na ng busero.
Oh, tindog.
Eh, gano'n dogs.
Yo, kan kilap.
Ano po, nangininga po sila, mga kapishing ng toray.
Oh, wala na iba't yung araw mo, ha?
Maraming tinga. Yan na namin sila ngayon, mga kapishing. Namin huli ngayon, kunti lang.
Yatan
Pandisil lang. Oh, nangininga po sila.
Ano?
Medyo maraming tinga, yan si Atan, yan si Dodo.
Ah, yung mga siguro. Sino na itong mas ay,
Yan, nangininga po sila. Yan si Wawa. Hindi pa ako nakabidyo yung pan, hinihila ko. Tataw, hinihila ko.